Sheryl Cruz at RomnickSarmenta nagsalita hinggil sa totoong namagitan sa kanila noon, nagligawan nga ba?
Pero naging kayo ba?
RomnickSarmenta nagsalita hinggil sa tunay na namagitan sa kanila noon ng ka-love team na si Sheryl Cruz.
Kasi parte ng quote-unquote royal family ng showbiz, eh, diba? Si Sheryl Cruz yan, member ng royal family ng Philippine cinema. Oh, teka.
SherylCruz kinumpirma ang tungkol sa kanila ni RomnickSarmenta.
Maswerte ako dahil meron ako naging katambal na RomnickSarmenta sa industry.
Noong nakaraang taon, naging bisita na si RomnickSarmenta sa Fast Talk with Boy Abunda, at dito na pag-usapan ang naging takbo ng love team nila ni Sheryl Cruz. Matatandaan na isa ang tambalan nina Romnick at Sheryl sa may pinakamaraming taga-suporta noong late eighties hanggang nineties. Sa panayam ni Boy Abunda kay Romnick, naitanong nga sa aktor kung na-pressure ba sila noon ni Sheryl na ma-in love sa isa't isa para sa kanilang love team. Sagot naman ni Romnick,
I think there's a fondness that grows because you're together every day. At that age, especially, we were teenagers, parang you, you tend to open up to each other every day. And so you, you build a trust.
And you fell for each other.
And you fall for each other.
Pero ayon kay Romnick, gaya sa iba niyang naging karelasyon, naisip na rin niya noon na si Sheryl na ang kanyang makakasama sa kanyang buhay. Aniya,
Ikaw ba, Romnick, yung tinutukoy na Mister Dream Boy?
ang ikadalawamput tatlo ng Mayo, dalawang libo't dalawamput apat na ay naimbitahan naman si Sheryl Cruz sa Fast Talk with Boy Abunda para sagutin ang ilang mga katanungan ukol sa kanyang buhay pag-ibig. Isa nga sa naitanong kay Sheryl Cruz kung ito ba ay niligawan ni RomnickSarmenta. Ito ang naging pahayag ng aktres.
Films. And I really didn't know na talagang kami pala yung pinupush na maging ka-love teams. Di ba? Yung na, na, na yun talaga yung ka-love team ko.
Okay.
So, we did a lot of projects.
Pero naging kayo ba? Diretsahang tanong ni Boy.
Nanligaw naman sa akin si Nico. Pero I cannot call it really like serious, serious thing because for me, my head wasn't about relationships. My head was in, was really focused about, you know, finishing school. And not only finishing school, but also moving on to become a solo actress that will be paired off with other leading men.
Okay.